Ayan, magandang umaga po ulit mga kamams vlog. So, may tuturo ako sa inyong isang short tutorial po ulit. About po yan dun sa paglalag po, na, paglalag po ng ating cellphone, diba? So, ipapakita ko sa inyo kung paano ba natin madidelete yung mga yung mga apps na hindi naman talaga naka-installed sa ating cellphone na siya ang nagiging dahilan kung bakit naglalag ang ating mga cellphone. Ano? So, first step, pupunta muna tayo sa ating mga Play Store. Then, click natin yung ating profile sa taas. And after that, click natin ang Manage App and Device. Then, click natin itong Manage. And then, click natin itong maliit na arrow na to. Maliit na arrow. Then, makikita natin dyan yung this device, Vivo, at saka not, not installed. Siyempre, ang hinahanap natin yung mga hindi naka-install sa ating cellphone. So, i-click natin itong not, not installed. So, ibig sabihin mga kamams vlog, yan yung mga apps na hindi naman naka-install talaga sa ating cellphone na nagiging dahilan kung bakit bumabagal yung yung pag, paggana ng ating cellphone or yung nagiging dahilan ng paglalag ng ating cellphone. Ano? So, ang gagawin natin dyan, kiklik natin bawat isa. Ano? Click natin siya bawat isa sa tabi hanggang sa ma-click na natin yan lahat. Ayan. Kaya pala mga kamams vlog, sobrang maglag ang cellphone ko. Ang dami pala niyang apps talaga na hindi naman ginagamit. Ano, then click natin yung delete icon sa taas. Then, remove. So, ayun na. Ayun na mga kamams vlog. Sana nasundan nyo. Ano. Bye-bye!